Ayun. Tatry namin ang ano yun?
Push up to failure ni Daniel. Yan.
K D R Push Up Push Up Challenge.
K D R Push Up Challenge.
Tatry namin kahit hindi pa kami nakakabuo ng ninety days. Siguro mga sixty days pa lang yung twenty-five push up challenge namin ni Kuya. Okay, tatry namin. Charan.
Sakta ako bro. <laughs>
Ayun na eh.
So,
Konting exercise.
konting stretching, stretching muna tayo. Kasi baka mabigla.
Oh.
<laughs>
Grabe pala yung kay Kuya, no? Yung ginawa ni Kuya, push up to failure, fifty.
Ano, singkwenta yun eh.
Intindi nun. Failure pa yun ah, fifty.
singkwenta.
<laughs>
Alright. Alright.
Okay.
Doon na ako. Masakit eh, nag-push up eh.
Hmm. Push up to failure hanggang sa kung ano yung oh, pinakasagad na kaya mo na.
Maubusan ng hininga. <laughs> Hanggang sa hindi na kaya. Hindi nakasagad.
Hanggang sa yun.
Yung pinaka, kumbaga sabi nga ni Kuya, yung pinaka, yung pinakamabigat na ano.
Oo. Pinakamabigat. First time, push up to failure.
Hanggang sa kaya.
One, two, three. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, seven,
<laughs> Patay na. <laughs>
ah, hmm.
Ganda na lang ako.
Ah, pagod.
Hindi tayo, <laughs> hindi kami sabay.
Ah, ah, ah. Ayun nga. Pagod.
Yung pinaka ano. So doon hanggang doon yung limit.
Dito pala. Yun yung pinakalimit namin. Sa ngayon.
First time. <laughs> Para para sa likod. <laughs> Masakit dito.
Day one ng Push Up to Failure ni Kuya Daniel Razon.
Nabuna ako.
Bye-bye.
Peace out.